Kamusta mga amigo? Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kung nakikita nyo ay nasa ilog tayo. Yes, tayo ay pupunta ngayon sa Kalumpit River. Isa po ito sa magandang pasyalan nyo pag kayo'y napagawi dito sa Abra de Ilog, Occidental Mindoro. Kaya't kung kayo'y mahilig tumalon at mag-backflip diving, isa itong perpektong spot para sa inyo. Ang ilog na ito ay mayroong napakalinaw at napakalamig na tubig. Tara at samahan mo kami sa aming biyahe. At sana po ay mag-enjoy kayo. Let's go! Alright. Good morning. Good morning muli mga amigo. Ito po uli ang inyong lingkod. Naglagalag na naman. Nandito tayo ngayon. Present location natin ay dito sa may White Beach, Puerto Galera. Pa rin, nandito pa rin tayo. Yes. Meron na naman tayong pupuntahan na ilog dito. So mag road trip muna tayo ngayon. Tapos river gaming. Oh, yun. Ito pa rin yung sa White Beach. Yeah. Ngayon ay pupuntahan natin yung dating sinasabi ko sa inyo na pinakadulo nitong kalsada na papuntang Abra de Ilog, papuntang Occidental mula dito sa Puerto Galera. Kung hanggang saan na yung kalsada. Right? So more dito ngayon ay 10, umalis tayo ay 10:45. So titingnan natin kung ilang minuto natin makukuha hanggang doon sa dulo.
Yung bata. <laughs> Yun. Banking, banking, gaming. Oh. The bundok, the bundok. Yun, ang taas niya, no? Grabe ang taas. Nung nakaraan guys, dito tayo pumunta. Yan, Luca Kusina. Dito, pababa. So ito yung palatandaan. Ha? <laughs> You know? Whew! Hey! Hey! Hey!
Yo! Yuhu! Ganda! <laughs> Yun! Wow! Wow! Ganda naman! Wow! Grabe! Kalsada. Sarap. Oh! Look at view! Rewarding ang bawat ahon. Oh, lamig. Wow! Grabe yung kalsada dito. Ahon baba, ahon baba. Ang ganda naman ng mga tanawin. Sulit. Yun, ito pala yung wild trek. Ito pala yung wild trek. Dito nagpalipad ng drone si Idol Kamoto Boys yun eh. Wow! Hello? Yun, Rough Road Gaming.
Ah, kasi kapag paglampas na.
<laughs>
Ano ba yan?
Ito na ang simula ng Rough Road Gaming. <laughs>
Ayos na
Ha?
Ayos ng pakiramdam ko kanina.
Oh, yari ka na naman.
Iwasan mo lang ang lubak ay
Eh kung puro lubak. <laughs> Lo, grabe. Hey. Hey, hey, hey. <laughs> Sabi mo eh. I-try natin eh. <laughs> Na ma-rough road pa dito eh. <laughs> Eto na, palusong na. Tapos, malalaki pa ang bato. May matutulis pa naman. Delikado pag ma-flat tayo dito. Rough Road Gaming. Ah! Delikado. Lakad yan sila mamaya pabalik. Hindi yan makaahon dito mamaya pabalik. Wow! Beautiful. Ah. Yeah. Tayo dyan. Grabe.
Kaya. <laughs> Oo. <laughs> Ah, huling banat sa rough road. <laughs> Yo! Hindi pa pala tapos. Meron pa. Layo pa pala. <laughs> Grabe ang ahon yan. Alikabok. Ay, mag-ano siya. Mas didiretso yung kanyang takbo. Pero pag may kaunting bomba-bombahin mo ng kaunti.
Yun, ang ilog. Nakita ko.
Yun, ito na siguro ang iyong hinahanap.
Ayun.
<laughs> Here we go. Oh, Kalumpit.
Sabi ng picture.
Welcome to Kalumpit. Malapit lang naman, balikan mo na lang.
Ay, ganda nga.
Hawak ka ikaw.
Gusto mo lang yakap eh.
<laughs>
Sayang yun, hindi ko napicturan.
Ah, mamaya, pagbalik.
Kaya, yeah.
Ito, Nara Paradise this way.
Tayo na magbayad sila ng cottage.
Ha?
Tayo na magbayad.
Ayan o, ito Kalumpit. Yun. Dito.
Ay, hindi na naman nag-click.
<laughs> Na wrong turn. <laughs> Meron pang adventure pala natitira. Ah, mahulog tayo dyan saan. Eh.
Ah, hindi pa pala yun ang Kalumpit.
Hindi pa.
Ano pa lang pala, papunta pa lang.
Oh. Doon ay ano yun, Nara Paradise. <laughs> Ah, ah. A, A. O, O. Ah. Uy!
Saan na yun? Ah, nandun na ba yun?
Ah.
Ang ganda oh.
Hawak ikaw kasi, ano to, pahon. Hawak ka. Pip, pip! <laughs>
Tira ah.
Pip, pip!
Tabi.
<laughs> Adventure more!
Diyos ko, pagkakalamig mo dito eh.
Ah, ah, ah. <laughs> Malayo pa pala. Malalakarin mo? <laughs>
Ayun, thank you Lord, thank you Jesus, thank you Mary.
Feeling in my bones. I can feel it in my veins.
Hands in the sky, I can feel the winds of change. You live and you learn, and I hope I've seen enough to make something right and make up for what I've lost. I was down, but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. Things turned around, didn't ever think they could. I'm done with the bad, I need a little bit of good. Settled in the world like everything is new. Stepped on a path that led me straight to you. I was down, but things are looking up. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should. I wanna get high on you, caught by surprise by you. Want you to make my heart feel as much as I know it should.
Maraming maraming salamat po sa mga nanonood at sumusubaybay sa ating video at sa mga bago pong nag-subscribe. At siyempre po, shout out sa mga nag-comment sa ating last video, Idol Francie Adventure at ang TV ko 5103 at kay Ramspeed Click Moto. Maraming salamat po. See you in the next one.